Kasi mabadangas pa.
Tayo matanda na, sana'y di tayo magbago.
Sa pagbago daan mo ka.
Kailanman, nasan may ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kayang ako'y hanggat at yakapin.
Ah, pinakuro gamay oy.
Wow.
Kaya lagi na
Hanggang pagtanda natin.
Kaya ra gyud kayo gyud, kaya ra gyud kayo.
Nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya'y ibigin mo?
Ah, kaya kayo. Kaya kayo jud.
Kahit maputi na buhok
Wala ko dili patabang ni.
Oh, grasshopper, grasshopper ma'am, sa grasshopper.
Dili patabang.
Oh, kaya ra eh.
Kaya no.
Kaya ra kaya na. Pagbayog, tayak tabang yak na.
Pagdating ng araw,
Kaya kaya.
Kaya.
ang iyong buhok ay puputi na rin.
Ay, kaya kay. Kasayon, kamubo.
Sabay tayo mangangarap ng nakaraan. Ang nakalipas ay babalik natin.
Kaya, kaya.
Kaya. Pinala ko di mo kaya.
Oh. Yak tabang yak. Yo, yak tabang yak. Ano ba?
Ipaalala ko sa'yo
Kaya.
Ribalira sayo.
ang aking pangako.
Sayo, ribalira.
Ang pag-ibig ko'y lagi sa'yo.
Kami tas kanta na.
Ribalira pre na.
Ribalira na.
Kahit maputi na
Ang mapa rescue ng kantahan na Dinos.
buhok ko.
Sayo na.
Usa wa pa gani. Yak tabang yak, pagbayog yak tabang yak. Ayaw sa tiwasa, buo ra kay ng kantaha.
Dinos kina Kantahan na.
Taas kay katalik.
Dili, bubo kay na.
Grabe pasalig mo mo bro. Hurot mo salig.
Og mukanta ka katong kuan, katong taas kayo, salig ko.
Oh. With feelings man imo hagod.
Ang nakalipas sa'yo.
Kalipas ay babalik natin.
Sayo na.
Gilan bro, okay na na bro.
Ooh.
Gilan bro.
Ipaalala ko sa'yo
Basta ko no. Oo, ginawa bro.
ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo.
Tawa.
Kahit maputi na buhok ko.
Tawa. Kaya lagi.
Kaya kaya. Gilan bro.
Kahit maputi na buhok ko.
Okay na bro. Okay na. Sige na bro. Okay.
Kaya lagi. Kulang himas-himas eh.
Okay na lagi. Napa na sunod. Ah, sige, ipit. Kanina na ta, bro. Kanina ta. Ay sa.
Ay, sige.
Ah, maga.